At dahil malapit na akong manganak, mga madam ko, bumili na ako nitong top para sa pang-corporate siya. At hindi ko pa siya masusuot as of the moment kasi nga, kita nyo naman. Diba? So ngayon, ipapasample ko to using the mannequin and with the trousers I have. Kasi nagbebenta ako ng mga damit, girl. So this one, eto yung napili ko, size medium. Ayan, may pagka-coffee color siya. So let's try isuot natin sa mannequin. Hold on. Ayan siya, very cutesy. So yung kulay niya, pinair ko ng blue na trouser na may paslit sa baba. At look, hindi po nakikita yung kanyang buttons. Ayan. So pwede lang yan siyang ma-hide. So pwede din nating lagyan ng belt. So ganyan siya pag with belt. O, diba? Cutesy. At eto naman siya kapag skirt yung pair. So, pwede kayo mag-pair kahit ng shorts nito. We have, pwede din brown na belt. O, pak, brown na belt or black na belt. So, it's up to you guys kung saan siya babagay. So, very nice, di ba? So, as much as I really wanted na ipakita sa inyo na ako talaga mag-Wenwork para mas convincing, pero as you can see, hindi talaga siya magkasya, girl. So, eto ba would be enough for you to buy? So, ilalagay ko dyan sa yellow basket, syempre, para maka-avail na kayo. Yun lang.